Good morning! Ako na naman mag-isa dito sa bahay kasi umalis sila Okaasan at saka si Otosan kasama si Kuya Tony. Kasi may inaayos sila doon sa sa kisame. Ayun. Tapos kakatapos ko lang maligo kasi ginising nila ako, sabi. Sabi niyo Okaasan, maligo daw muna ako habang wala sila para mamaya okay na ako. Ayun! Tapos, habang kakaligo ko lang, ayusin ko muna yung kilay ko. Later ulit. Kakatapos ko lang mag-ayos ng kilay ko, kaya medyo namumula pa. <laughs> Tapos, ang tagal nila Okaasan, wala pa rin sila. Ano ba yun? Tapos ngayon, ino-on ko ulit yung laptop ko para, ano, manood ng video. Ay, ng video, ng movie. <laughs> O kaya manood ng vlogs or mag-edit na rin siguro ako ng, ano, nun, <laughs> na ginawa ko kahapon. Kasi ang last na video ko pa ata dito ay yung, bukod sa mga vlog, yung twentieth birthday haul. Kaya, mag-upload ulit ako. Sana mamaya matapos ko na. Dito na sila Okaasan. Tapos kain na kami ng lunch. Ang lunch is itong pansit, saka biko. Kain tayo. Tapos na ako maghugas ng plato and mag, ano lang, maghugas ng plato. Tapos, yun may ginagawa dun. May kinukumpin, kinukumpuni sa bahay. Kaya, ngayon, mag-i-edit na lang ako ng video. Nakakainis yung Camtasia. Nag, ah, ano, nagre-render na yung aking inedit. Ah, ano ba? Nag-edit ako ng video, diba? Tapos, five point two percent na, nags-, parang nagsasave na, nagpa-publish na. five point two percent na, nag-crash. Talagang not responding, chova-chova. Nakakainis! Kailangan ko ulit-ulitin. Sana ma- ma-retrieve. Sana. Nakakaloka. Na-save, na-render. Tapos nang mag-render yung video na in- inedit ko. Tapos, um, ang balak ko ngayon matulog habang nag-upload yung video. Kanina ko pa itinatry mag-upload. Tapos, ano, ang nangyayari, forever nagpo-process. Ang tagal na nung hinihintay ko. Ayaw pa rin. Kaya sabi ko, hindi ko alam kung may topak ba yung YouTube ngayon. Pero itatry ko pa rin habang matutulog ako. So, medyo kakagising ko lang. Ah, and tinignan ko yung ina-upload ko.
Processing zero percent pa din. Ewan ko, baka may problema yung YouTube ngayon. Hindi ko rin sure. Pero itatry ko din ulit ngayong mag-upload. Kung kaya niya na, kung kakayanin na ng YouTube. Feeling ko may sira talaga yung YouTube ngayon. Pero na medyo nagiging okay na. Pero kakain muna ako bago ko ituloy yung pag-upload. Ito yung dinner namin. Ginisang ampalaya. Tama po. Ginisang ampalaya, tapos may baboy. Tapos isda. Kain tayo. Ayun, sa wakas, na-upload na yung My Makeup Story ko na video. So, yun. Live na siya or okay na siya sa channel ko. Available na siya para mapanood. And yun lang. Tapos tapos na ako maghugas ng plato. Tapos, yun. Mag-edit na ulit ako. Favorite ko talaga mag-edit ng video. Promise. <laughs> Ayun lang. So, bye-bye na ako. Bye-bye. Good night. Ilalagay ko yung link ng My Makeup Story sa description box kung gusto nyong i-check. Pero, kasunod lang naman to eh. So, pag pinindot nyo to, makikita nyo rin dito sa side na to, yung vid, uh, yung mga playlist, diba yung listahan. Sabi ko, pwede nyo pindutin dito. Bahala kayo. So, yun, kung gusto nyo map- mapanood yung version ko ng My Makeup Story, nood na kayo! <laughs> Yun lang. So, bye-bye. Good night. Bye-bye. Bukas ulit. Bye-bye. Sila pantay. Pero sabi niya, sabi ng mama ko, hindi naman daw masyadong halata. So,